Malabo pare. Tama na. Kaway na. 2, 3. Kaway naman kayo dyan, ano? Ito po ngayon, no. Yan po ngayon si Mila at si Umpa na dadalhin natin sa YouTube. Ito po yung ano, parehong naka-green. Happy birthday daw, sabi.
Birthday.
Happy birthday. Okay. Tumagay na po yung umpa. Ayun, ang umpa. Tapos yan. Na ito po yung mga kainom nila umpa. Ayun, yan o. Oh. Meho. Meho. Ay. Sa letra lang B. Bumingo ka. Si Toti, ngiting-ngiti. Ayan po ang dalawa. Ito ang tatlo. Ito po si Owen, ang artista hindi mamuwangan. Ayan po si Jessiefer ang may-ari nito. At ito po ang dalaga ng aming. Yung humingiti. At andito naman po <laughs> sila.
Hindi kasama. Sabi ko man eh.
Yeah! Talaga ito po ang talagang bida eh. Hindi po na gagawin yan eh.
Biday. Ang ilang biday.
Ang biday? Konti na lang po ngingiti na si Umpa eh.
Bulag ka ba? Yan muna yun, hindi rin ko.
Yung
Ay, kahit may ban.
Game, picture na to pa. Yo, parang ano ay namatayan. 1, 2, 3. Yan, ako ano ko lang. Yan, hindi kita mo mukha. Ah, pagod yung ulo mo rito.
Oh, namamatay na.
Ano mo?
Item lang talaga. Oh, down love. One load.